Okay mga katropa, bagong umaga, bagong vlog na naman tayo. At ang ating gagawin ngayon ay maglalagay tayo ng cover nitong hagdanan. No? At uh, kukoveran natin ito, yung harapan, at saka itong gilid, at pati itong ilalim. So, ayun ang project natin ngayon. Babalutin natin yan, tapos maglalagay tayo ng uh, isang ilaw dito sa loob. <clears throat> Uh, tingnan natin kung matapos natin. At siyempre, sila Master Vincent nasa taas. Uh, tinatapos nila yung double walling. At uh, hopefully makapag-start ng pag-ceiling dun sa taas ng mezzanine. So yun lang mga katropa. Uh, subaybayan nyo kami ngayon, ha? Okay. Okay, magsukat tayo ng hagdanan, siyempre. <coughs> Ay, nako. Hanggang kailan na lang.
So yung mga katropa, ah, nagutom na si Ganado T V. At ito kasama natin si M J, eh, M D. Uh, uh, support niyo yung channel ni M D. Uh, Mark Dominguez. Ayan. Uh, siya yung nag-advocacy ng M A D. Make a Difference. Ayan. Kung may gusto, silipin niyo yung kanyang uh, Facebook page.
Thank you guys.
Uh, Mark Dominguez, at makita nyo yung mga kanyang mga advokasya tungkol sa M A D, Make a Difference. Ayan, mga t-shirts, ganyan. Ayan, sa mga mugs, ayan. Nagpiprint din siya. Tara, merienda tayo.
Tayo, nag-vlog ka kanina. Wala kang klase. Wala kang klase?
Mamayang hapon, eh bakit nandito ka kung mamayang hapon? Ha? Oo. Support mo yung channel ko, ha? Ganado T V. M A D. Mamamayang ayaw sa droga.
Therapy.
Ito. Kunin mo yan, dalawa. Hindi ka nakain ito? Ako kumakain. Kutsinta.
Okay pala. Kape. Para kanino ka bumabangon?
Ako?
Hmm.
Para gumising.
Para sa sambayanang Pilipino. Ngayon ay nagbo-volunteer kami para sa ginagawa namin nasa linggo sa loob ng church. Kaya yung mga gusto mag-volunteer dyan, welcome po.
Pagkatapos natin sa ano, Unitop. Bawal po dyan, ha. Doon tayo sa kabila. So, yan mga katropa. Dito tayo ulit sa Unitop Warehouse. Ito yung parang ano, yung mga gamit pang electrical. Dominguez. Thank you. Yun. Yun, sa magandang loob. Parking muna tayo. Sa mga katropa, dito tayo sa loob ng Unitop Warehouse. <clears throat> Diretso tayo sa electrical section. So ayan, hindi natin makita kung nasaan, kaya nagtanong tayo. Walang masama naman sa pagtatanong. Diretsuhin daw sabay kaliwa. Andito. Hmm?
Hmm. Wala. Nasaan? Mga katropa, uh, wala dito sa Unitop yung hinahanap natin. Uh, siguro tingnan natin, punta tayo ng ano ng uh, anong tawag dyan, yung sa kabila.
nine six six, six nine nine.
Hindi, yun dyan. Nakalimutan ko. Meron namang City Appliance. Subukan din natin sa City Appliance. So tara. So ito, kuha na rin natin ng wire. Isang box. Ito pala. So yung mga katropa, uh, nakabili tayo ng dalawang box na ano, na electrical wire. fourteen millimeter para sa lightings, twelve millimeter para sa mga socket.
Few moments later.
So yung mga katropa, ang natapos natin ngayong araw, uh, ito na pinturahan ni Brother Mark, itong gray na to. Then ito naman yung aking ginawa kanina. Itong yung ating hagdanan ay nilagyan natin ng cover yung likod. Uh, itong gilid na to ay hindi pa natin nalagyan ng cover. Pero yung ating uh, harapan ay, ayan, nalagyan na rin natin ng cover yung harapan ng ating baitang. Ayan. Then yung ginawa naman nila uh, Brother Vincent ay tinapos nila yung double walling itong side na to at saka itong kabilang side. Then nagumpisa na silang naglagay ng parilya para sa ating ceiling. So ito ay hindi naman tatanggalin ito. Uh, lalagyan na lang to ng tambol, babalutin na lang siya. Yan. Para at least hindi naman ganyan masakit sa mata tingnan.
So busy lang kanina at hindi ako nakapag-video ng marami. At siya nga pala, yung aming binili kanina na electrical ay ito, ginagawa na ni Brother Nong. Shout out, Brother Ma-, Brother Nong.
Nice, maganda.
Yan, Brother Mark.
Ang ganda ng ano, bolt-on na breaker.
Hmm.
Talagang kapit na kapit.
So ito yung bolt-on na breaker. Ito yung mga bago ngayon na klase ng panel board. At ito yung mga breaker niya. Astig.
Mismo.
Ito eh, American ano,
Standard.
Yan.
standard.
Okay. So yun lang mga katropa ang natapos namin ngayong araw na to. At bukas, panibagong vlog na naman tayo dahil panibago na naman yung ating gagawin. Ayan. Uh, shout out Mark Dominguez.
Shout it out!
Support po sa kanyang channel, Mark Dominguez.
Yes, thank you guys.
Ang advocacy niya po ay M A D.
Make a difference.
Uh, make a difference. Ayan. So ito yung ating mezzanine. Kung papansin ninyo, ay tapos na siya uh, outside, no? Yung exterior niya tapos na siya. Nandun na lang tayo sa kesame sa loob plus pintura din sa loob. So yun lang mga katropa. Thank you very much sa mga suporta at sa mga bago sa aking channel. Huwag po ninyong kalilimutan na mag-like at mag-subscribe. Uh, click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa susunod nating mga video. Thank you very much. Ganado T V. See you on my next vlog.